Yan o. Good day mga idol. Ngayong araw pupunta na naman tayo sa ilog para mangisda. Yan. Gamit itong dala mga idol. So mag-isa lang tayo. At yan na, malapit na tayo sa ilog mga idol. Bale, ang target lang natin is hagisan yung mga uh, isda na nasa tabi ng kalabaw na naliligo. Kaso wala tang kalabaw na naliligo mga idol. <laughs> Yan, hindi kasi masyadong mainit kasi yan o, maulap. At malamig-lamig na. So try pa rin natin maghagis dun sa part na medyo maagos mga idol, parteng mabato. Yan, baka sakaling meron, no? So medyo mahangin mga idol. At dito merong kalabaw, dun sa taas merong isa. At meron ding isa dito. Yan mga idol. Ay, dalawa, dalawa. So hagisan natin yung baba nila mga idol. Wala nang practice-practice. Titirahin agad natin. Baka sakaling meron, no? Iwan natin yung camera dyan mga idol. Yun, tumayo na yung isang kalabaw. Sabi ko na. Diretso na natin to. Wala. Sablay. Tumayo na sila eh. Wala na yan. Natakot sa atin mga idol. Isang piraso lang yung nahuli natin mga idol. Yan. <laughs> Tumayo kasi sila eh.
Isang piraso mga idol. Saan na ito? Silap. Bali dalawa na. Yan. Tiyagaan lang mga idol. Okay mga idol. Ilang piraso lang yung nahuli natin. Limang piraso na maliliit. Malas mga idol. Ang dumi. Ko. Ay. Marumi pala doon. Okay, may halaman dito mga idol. Labas yung mga magaling dyan sa halaman. Anong tawag nyo dito? At anong nagagamot mga idol? Yan, pa-comment na lang. Yun, at wala na naman mga idol. Sadyang ganito talaga pag mga ganitong ano, klase ng pangingisda mga idol. Uh, hindi hindi rin madali, no? Hindi katulad ng inakala natin, yung mga napapanood natin na katahagis is meron. Talagang walang huli. <laughs> Ito, madumi, mabato. Yan, mabigat pa. Wala talaga mga idol. Baka may nakauna sa atin.
Baka may naghagis na ng dala dyan mga idol. Baka may nanggaling na. Wala eh. Try-try natin maghagis dyan. <laughs> Kung wala pa rin, alam na. Uwian na pagka ganun mga idol, no? Yan, akala ko kasi ano, uh, lumabo yung tubig kasi pagkalakas-lakas ng ulan kahapon mga idol. Yung pala dito lang ata banda dito sa may sapa dyan, sa taas. Bale, eh, wala na ngayon. Kaya lang yung tubig mga idol, ano, ta- talagang lumapad. Puro bato mga idol, ang bigat. Ito, ituturo ko kung paano tanggalin itong mga bato mga idol. Ha. So, ganito lang yan. Kunin mo yung sa ilalim mga idol. Ito. Kuha ka ng tingga. Yan. Kunin mo yung ilalim. Tapos ganyan mo lang. Yan. Sabit mo lang. Tapos, babaliktarin mo lang yung bulsa. Pagka may nakita kang bato mga idol. Yan. Ito, pwedeng ma- maipon sa dulo mga idol. Yan. Pero kung gusto mo nang tanggalin, pwede naman. Yan o. Parang babaliktarin mo lang yung bulsa. Yan. Bigat na. Yun. Tingga pala yun. Yan. Ganun lang kasimple mga idol. Ganon. Hagisan natin ito. Yan. Pagka wala, uwi na tayo. Muna tayo ng tubig.
Six pieces na maliliit. Pwede lang pang prito mga idol. So, yan. Um, panibagong adventure mga idol. So malas kasi akala ko umabaw talaga yung ilog, nag-brown. Kaso hindi. So yung pagkarating natin, naging priority natin yung tabi ng mga ano, yung hinigaan ng mga kalabaw, kaso wala pa rin mga idol. Saka yung mga nahagisan natin mga idol, puro bato, puro mga damo na inanod mga idol. So walang huli. Pero ayos lang, magandang experience to. Ika nga nila, hindi araw-araw Pasko mga idol. Yan, so okay na rin. Meron naman, hindi naman zero. So yan, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. Salamat sa pag-antabay sa ating mga uploads. Yan, bawi tayo sa susunod mga idol. <laughs> Maraming salamat at ingat.